Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video ay mag-unboxing tayo guys. Yung ano nakaraan na ano ko, unboxing. Isa lang yung seller na, isang seller lang to guys. Ayan, yung si Ma'am Alonis. Ayan oh. Tatlong box to guys, di ba kanina ay nung nakaraan na is ano, isang box lang. Ngayon tatlong box na to guys. Nadami na, <laughs> dumami na yung na mine ko sa kanya guys. Ayan. Ayan, start na tayo mag-unboxing kasi, sorry, <laughs> nagalaw yung ano ko, camera. Paulan na guys, gabi ngayon guys, paulan dito ako sa garden ko guys. And start na tayo guys ha. Yan, start na tayo. Ang ingay ng mga aso kasi gabi na guys. <laughs> Tapos ano pa, may ano pa, paparating na ulan. Magaan lang to guys, isang box. Ang gaan lang. Siguro ilang piraso lang yung nilagay niya dito. Eh sorry. Kasi magaan lang yung ano niya, box niya. Ayan yung laman niya guys, oh. Ayan. Tingnan natin kung may ID kasi nag-message ako sa kanya, nalagyan niya ng ID. Baka walang ID. Tingnan natin. Ang ganda na pag ano niya guys, oh, kasi may ano talaga, newspaper tapos tissue. Hala, parang walang ID guys. <laughs> Ayan. Ito para to si variegated na ano, Helba? Helba, ano ba yan? Tama ba yung pagkaano ko? Ayan guys, ang ganda. Diba? Ang ganda ng kulay. Kaso, wala siyang ID. Ayan. Diba? Ang ganda guys. Unang na-open natin guys. Ayan. Yung next. Super busy siguro ni ma'am. Ayan. Walang new roots. Hindi katulad nung dati, may new roots. Ito, walang new roots ngayon. Ayan. Ayan guys. Tingnan ko na lang. Lalagay ko na lang sa baba yung ID nila pag ano na. Tingnan ko muna yun sa mga list ko. Mga lista ko. Ayan, ang ganda guys. Ayan, wow, ang ganda. Parang si ano guys. Ano ba yan? Ang daming ano na nangangagat ng ano. Parang si ano, si Peach Candy. Ayan, may new roots na siya guys. Ayan. Daming ano, daming dry leaves. Ayan, di ba ang ganda-ganda? Ayan guys, oh. Ang ganda nila.
Maya ko na lang yan linisan. Diba, variegated to guys. Nakalimutan ko lang yung ID niya. Ayan oh, ang ganda. Next. Tamad kasi akong mag-ano guys. Yung mag-edit guys, nalagyan ng mga name. Tamad ako nun. Kasi hindi ako ano, bihasa sa pag-i-edit. Kaya gusto ko may ID na para masabi ko na lang kung anong <laughs> klaseng succulents yun, anong ID nun. Kaya gusto kong may ID na. Hindi ko kasi kabisado. Ayan guys, oh. May ano na siya guys, may mga new roots. Ayan. Ang ganda din niya guys. Ang ganda ng tissue niya guys. Parang ano, mamahalin. <laughs> Ang ganda kasi yung ano, yung klase na tissue. Sino kaya to? Parang si ano, si... Ang ganda guys, oh. Dirty Sunshine ba to guys? Ay, Dirty Sunshine. Si Purple Delight. Kaso, yung mga leaves niya guys, ayan. Ano na nangyari sa mga leaves niya guys? Ayan guys, oh. Ayan yung nangyari sa likuran ng mga leaves. Ayan. Ang ganda naman. Ganda pa naman niya guys. Ayan. Oo. Kaso walang new roots. Ayan. Parang si Purple Delight to guys. Ang ganda ng kulay niya guys. May paparating pa ako na ano guys, na mga succulents. Ano, una ko pa siyang na-order kaysa kay ano, kay Ma'am Alonis. Una ko pa yung na-mind sa kanya. Kasi sabi niya, lagi daw umuulan doon sa kanila sa Benguet. Kaya gusto niyang i-order ng mabuti yung succulents ko kasi ano, malayo yung Mindanao. Ang laki guys. Ayan, ang laki. Sino kaya to? Parang si ano, si Ghost Plant. Ay, si ano to guys? Ay, hindi na naman maano na sa ano ko, sa bibig ko. Ano ba yun? Si... Ay, basta na ano ko to sa kanya. Eh, hindi ko masabi. <laughs> Basta ganun yan guys. O, ganda. Oh, wala na bang laman? Baka meron pa. <laughs> Ayan. Tapos na tayo sa unang box. Ayan. Ito yung nasa upuan ko. Ano lang guys. Wala ko sa mesa. Kasi punong-puno yung mesa ko guys. Dito ko na muna yung nilagay sa ano. Dito muna tayo sa upuan. Yan, yung ating pangalawa.
Free siguro to guys. <laughs> Kasi ano, hindi nakabalot ng newspaper. Pero lanta na siya <laughs> guys. Ayan, wala nang maano, wala nang masurvive. Ayan, nagmamashi. Sayang. Yun guys, sayang na sayang yung ating free. Ayan, parang si Ghosty. Free siguro to kasi wala namang ano, hindi nakabalot na ano, na newspaper. Next, ano to ah? Wala ah. Kaya pala ang gaan kasi dalawang ano lang. Dalawa lang pala yung laman niya guys kasi ang lalaki. Ano kaya to? Ayun na yun ah. May basa na guys. Tingnan natin kung sino to. Nagmamashi na siya. Ayan, dami ng ano na leaves natanggal. Parang si Purple Delight din guys. Ay! Ay! Ayan guys, may ano, may ID. Ay, hindi. Saan to? Hindi ko mabasa. Ay, name ko pala yung nakalagay. <laughs> Akala ko ID niya. <laughs> Ayan guys, name ko pala, akala ko ID. Ayan guys, ang lash niya. Daming naglagas guys. Ayan oh. Kunin natin yung ano pa. Pwede pang maano natin. Ano bang tawag ito? Masalba pa natin guys. Ayan. Parang si Purple Delight to guys. Next, yung isang malaki. Ito, ang laki guys. Baka si Purple Delight din to guys. Ilan pa lang Purple Delight yung na-mine ko sa kanya? Ay, parang tatlong pot na Purple Delight. May Purple Delight ako dito guys, kaso nag-iisa lang. Parang nag-iisa lang. Tapos gusto ko kasi na ano, yung malash na siya. Gusto ko mag-lash na siyang tingnan. Hindi na ako makapaghintay. <laughs> Kaya ayan, umorder ako sa kanya. Dagdag. Dagdag ako ng ano, parang tatlong box. Ayan guys, oh.
Ilang heads? Ayan. Si Purple Delight ba to o si ano? Si Peach Snow? Ayan guys, ang ganda. Diba? Parang ano kasi nag-order ko sa kanya ng ano, ng Purple Delight na tatlong pot. Ayan guys, oh. Magkatulad lang kasi si ano, si Murasaki, si Purple Delight, si ano, si Peach Snow. Magkamukha lang sila guys. Ayan, ang laki guys, oh. Ang ganda-ganda. Ito yung ating pangatlong box. Ayan. Gaan din dito guys. Grabe yung gaan nito. Buti hindi niya nilagay sa medium box. Kasi pag medium box guys, mahal. Ay sorry. Mahal siya guys pag medium box. Mas makasave tayo pag small box. Mahal-mahal pag ano, pag yung ano, yung medium box. Kaya ayan. Buti nilagay niya sa small box. Kasi alam siguro ni ma'am na mahal yung ano, mahal yung ano, medium box. Kaya yun. Kahit maliit lang yung ano, laman ng isang box. Ayan guys, hindi ko rin alam kung anong ID nito. Di ba ang ganda? Ayan oh. Ayan, next naman. Ay! Ay, ano ba yan? Nahulog. Ayan, next naman. Ito. Ay, may isa pa. Para hindi na ano. Ayan. Ito na naman. Yung nasa ano ko sa isip ko pero hindi ko mabigkas. Ayan oh. <laughs> Hindi ko mabigkas. Nasa isip ko lang yung ano niya. Ayan. Ay, nako. Si Veltana. Ay, ano ba yun? Ayan guys, oh. Diba ang ganda guys? Ang laki. Diba ang ganda-ganda nila. Next naman. Ayan guys, nakakita na rin ako ng free. Ayan, free. Free ni ma'am. Yung free. Oh, ang daming new roots guys. Oh, ay, ang daming new roots lumabas. Ay, ano to? Si Sino to guys? Walang ID kasi. Ayan guys, oh. Variegated. Ang liliit ng mga ano niya, leaves. Ang dami pa niyang new roots guys. Ayan. Ano kayang ID nito? Parang wala pa ako nito guys. Ayan. Si Nana Hukumini. Kaya to? Ay hindi. Hindi to si Nana Hukumini kasi ang liit ng ano niya, mga leaves niya guys. So ayan oh. Di ba ang liit ng mga leaves? Ano kayang ID nito? Ang dami niyang ano oh. Ang ganda ng free ni ma'am oh. Ang dami ng new roots. Sarap itanim na to. <laughs> Baka bukas tanim ko na agad to. Ayan. Oh, ang ganda din ito guys. Ayan oh. Parang si ano, variegated. Four heads. Ayan guys. Four heads. Parang mabigat yung ano. Parang nagmamashi na siya guys. May basa na. Ayan. Ano na, nanglagas na siya guys. Ayan. Ay! Nako, ayan. Ayan guys. Ang ganda ng mga na-order ko sa kanya guys. Ayun oh. Ang ganda niya. May ano na siya guys, may new roots. Pero yung mga new roots na nasa ibabaw, wala sa ilalim. Yan oh, ang ganda oh. Parang si ghost plant. Ano, nanghuhula na lang ako guys sa mga ID. <laughs> Ayan, ang ganda nila. Next. Dali lang tayo na tapos guys, no. Dati nung ano, mag-unboxing ako ng small box. Tagal tayo matapos mag-unboxing. Ang daming laman. Ito kasi, ano, malalaki. Kaya ayan, kaunti lang yung laman. Lapit na tayo matapos. May natanggal na mga ano niya guys. Wow, ang ganda niya guys. Ayan oh, ang ganda. Ayan. Hindi din natin kilala.
Next. Last na to guys. Last na. Dali lang tayo matapos kasi kaunti lang yung namay natin. Eh, kaunti lang yung laman. Yung dalawa pala sila guys. Ano ba yung pinag-order ko? Parang pare-pareho lang yung mga <laughs> ano nila. Mukha nila guys. Ay, may nahulog. Ayan. Ano lang nakalagay guys? Ano to? Number lang guys. Yan guys, ang ganda oh. Ayan. Diba ang ganda guys, no? Last na to guys. Papakita ko sa inyo lahat guys ha. Ayan na silang lahat guys. Ayun oh. Pinagsama ko dito <laughs> yung ano guys. Yung mga purple. Ayan. Ang ganda nila guys, no? Ayan. Dito sa kabila naman yung ibang kulay. Ayan, ang ganda oh. Ang ganda ni ano guys oh. Ayan oh. Ganda ng kulay. Ayan yung ating na-unbox ngayon na galing kay Ma'am Alones. Ayan sila lahat. Ayan, dami kong purple na mga kulay. Ayan guys. Ayan, that's all for today. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Del's Vlog. Bye. God bless. Next time na naman.